Ay maagang nagising si Makishima kaya inihanda na nito ang kanyang bisikleta, at habang ginagawa iyon ay kinumusta nito kay Kinjo ang unang araw ng pagsasanay. Nang magising na ang lahat ay sabay-sabay na silang nag-almusal, at doon ay nasaksihan nila kung gaano kalakas kumain si Tadokoro. Kaya naman nang mapansin nito kung gaano kaina kumain si Onoda ay ipinaggawa niya ito ng isang patas ng tinapay, sapagkat sa pagkain umano manggagaling ang lakas, enerhiya, stamina, at ang katatagan ng utak na kailangan ni Onoda sa laban, bagay na sinang-ayunan ni Imaizumi at Naruko. Pagkatapos ay lumabas na ang mga ito para sa pangalawang araw ng kanilang pag-ensayo. Bago magsimula ay pinayuhan muna ni Kinjo ang mga ito na planuhin ang intervals base sa sariling kakayahan, at ang tungkol sa tubig at pagkain na ipinakisuyo nito sa coach. Nagtaka si Sugimoto kung hindi ba sasama si Kinjo kaya tinanong niya ito. Doon sinabi ni Kinjo na magsisimula siya ng tatlumpung minuto pagkaalis ng mga ito, at iyon ang magiging interval niya. Hindi nagtagal ay nagsimula na ang pangalawang camp, pero gaya ng palaging nangyayari ay nagtatalo na naman sina Imaizumi at Naruko habang sabay na nagbibisikleta. Maya-maya pa sa wakas ay nagawa rin ni Onoda na ikutin ang two hundred fifty kilometers na katumbas ng isang araw, nang bigla siyang tanungin ni Sugimoto kung ginamit niya na ang interval niya sabay alok ng dalawang supplement jellies. Ayaw sana iyong tanggapin ni Onoda pero sinabi ni Sugimoto na manunumbalik umano ang lakas nito pag ininom iyon. Pagkatapos ay sinubukan siyang ikuha ni Sugimoto ng tubig pero napansin niya na hirap itong kumilos dahil sa pananakit ng kalamnan kaya sinabi niya na kahapon pa rin sumasakit ang likod at hita niya. Sa di kalayuan ay tanaw ni Tadokoro ang dalawa at batid nito na nasa pangalawa na ang mga iyon, at sina Aoyagi at Teshima ay may nagamit ng isa, habang sina Imaizumi at Naruko naman ay patuloy pa rin sa pagpadyak kahit sobrang init ng panahon. Bakas na sa mukha ng dalawa ang pagod pero nagpapauyuhan pa rin sila sa paggamit ng interval nila, nang biglang mahulog ang bote ng tubig ni Imaizumi. Sinabi nito na dumulas lang iyon sa kamay niya dahil sa pawis pero nang kukuhanin niya na iyon ay bigla siyang napaluhod sa tabi. Dahil doon ay bumaba si Naruko sa kanyang bike para limutin ang bote at iabot kay Imaizumi. Ngunit sa halip na tanggapin ay sinabi ni Imaizumi na hindi niya iyon kailangan kaya mauna na si Naruko. Nainis si Naruko pero para kay Imaizumi ay ayaw niyang magpatalo sa kahit sino man sa mga iyon dahil sa natitirang dalawa at kalahating araw ay magagawa umano nitong lampasan ang lahat at manalo. Natawa na lang si Naruko at sinabing tama si Imaizumi dahil mukha umanong siya ang natatalo dahil sa init ng panahon sabay hagis ng bote ni Imaizumi para ito na umano ang mismong kumuha niyon. Pagkatapos ay agad na bumalik sa pagbibisikleta ang dalawa dahil ayaw pa nilang magpahinga hanggang sa abutin na sila doon ng gabi. Habang pinagmamasdan ni Kinjo ang tatlo mula sa silid nito ay mapapansin na masaya si Onoda na makasabay ang dalawa sa pagbibisikleta. Maya-maya pa ay sabay-sabay na ring naligo ang tatlo at doon nakaramdam ng ginhawa si Naruko. Pero dahil sa sobrang pagod ay nakatulog na si Naruko nang nakalubog ang mukha sa tubig at nagising lang ito nang hindi na makahinga.
Nagalit ito kay Imaizumi dahil nanunood lang umano iyon at hindi siya iniligtas, pero nasa isip ni Imaizumi na pagod din siya kaya wala siyang lakas para iligtas ang kahit na sino. Biglang nagtaka si Naruko kung nasa na si Onoda, at laking gulat nito nang makita iyon na natutulog sa ilalim ng tubig kaya agad niya iyong iniangat. Pagkalabas sa banyo ay mapapansin na nanghihina pa rin sa pagod si Onoda, nang bigla silang kausapin ni Kinjo tungkol sa sinabi ni Miki kaya mapapansin na medyo nabuhayan ang bata. Itinuloy ni Kinjo ang sinasabi niya tungkol sa interview dahil sila ang kinatawan ng Chiba sa darating na Inter-High. Si Naruko ang napili nito na magpa-interview dahil ilalabas yun sa dyaryo lalo na at alam ni Kinjo na gusto nitong sumikat. Ngunit tumanggi ang bata at sinabing sa ngayon ay iniisip nito na ubusin ang lahat ng lakas para lampasan si Tadokoro at tapusin ang isang libong kilometro, kaya kung magdadagdag pa umano ito ng iisipin ay baka matalo pa ito. Sinabi ni Kinjo sa sarili na magaling si Naruko at dapat nga nitong pagtuunan ng pansin kung paano pa lalong lalakas at mangibabaw sa Inter-High. Kinabukasan sa Kyoto Fushimi High School sa pangunguna ng tinatawag nilang Boss Midousuji ay sinimula na ng mga miyembro ng cycling club ang pag-ensayo. Bagamat hindi si Midousuji ang kapitan ng club ay ito ang nasusunod at hindi si Ishigaki na siyang team captain na mapapansing sunod-sunodan lang din. Hindi maipagkakaila ni Ishigaki na si Midousuji ang pinakamagaling sa team nila. Tandang-tanda pa nito ang unang araw na sumali sa kanila si Midousuji. Baguhan pa lang ay bastos na ito at sinabing siya ang magiging ace at siyang magsusuot ng numero uno. Hinamon nito si Ishigaki sa isang karera para umano maintindihan nila ito. Pumayag si Ishigaki kaya napatunayan ni Midousuji kung gaano talaga siya kagaling. Tatlong minuto ang pagitan nila sa Yorishige Mountain Road at isa lang iyong first year at ang gamit pa ay hiram lang na bisikleta. Dahil doon ay pumayag si Ishigaki na iyon na ang magiging ace. Layunin ni Midousuji na makasali sa Inter-High at makamit ang tagumpay, at durugan ang mga hari sa Hakone Academy. Samantala, sa Hakone Academy, ipinatawag na kay Nita ang mga miyembro ng cycling club para sa interview ng mga ito. Pagkatapos ay isa-isa ang mga iyong ipinakilala ng coach sa harap ng camera. Una na ay ang team captain at ace na si Fukutomi, ang assistant na si Arakita, ang climber nila na si Tudo, ang sprinter na si Shinkai, ang second year na sprinter din na si Izumaida, at ang climber din na si Kuroda. Matapos ipakilala lahat ay nagsalita si Fukutomi at sinabing hindi lang siya ang nag-iisang ace ng team, kundi lahat sila sa team, bagay na ikinagulat ng media. Pagkatapos ng interview ay sama-samang lumabas ang anim, at doon nila nakita ang pagdating ng itinuturing nilang pasaway sa team, ang first year na si Manami. Humingi ito ng pasensya sa team pero naiintindihan ni na Fukutomi na wala talaga iyong plano na pumunta sa interview kaya nagpatuloy na uli ito. Ngunit napahinto si Manami nang sabihin ni Tudo na mga dalawampung kilometro ang layo mula doon ay may isang cycling sports center, at ang team na kumakatawan sa Chiba ay may ginagawa umanong camp doon. Natigilan si Manami at napangiti nang mabanggit ni Tudo ang tungkol sa isa umanong nakakatawa na climber din. Kinabukasan ay maagang nagising si Onoda kumpara sa lahat ng mga kasamahan niya. Tahimik siyang naglakad palabas ng silid upang hindi muna magising ang iba dahil alam niya na napagod ang mga ito kahapon.
Pumunta si Onoda sa labas at habang nakatitig sa kanyang bisikleta ay naisip niya na ikatlong araw na pero sa kanilang lahat ay siya ang pinakakulelat sa pwesto. six hundred ten kilometers pa ang dapat niyang matapos sa loob ng dalawang araw kaya napaisip muli si Onoda kung kakayanin niya ba iyon. Dahil doon ay nagpalit na agad si Onoda ng kanyang jersey sapagkat para dito ay hindi siya pwedeng sumuko dahil sumali siya doon para malaman ang kakayahan niya. Tulad ni Makishima, para mapatunayan nito ang kanyang kakayahan ay wala itong ibang ginawa kundi magsanay mapaaraw man o gabi. Isinantabi naman ni Naruko ang pagpapa-interview para matuunan ang pagsasanay, kaya naman sinabi ni Onoda na dapat niyang gawin ang lahat ng makakaya niya. Napagdesisyonan ni Onoda na tapusin ang natitira niyang lap ng mas mabagal kesa sa iba, kaya mas lalayuan niya ang distansya niya kesa sa lahat. Maya-maya pa ay nagsimula ng pumadyak si Onoda, at nakikita iyon ng gising ng si Kinju. Napansin nito na unti-unti nang bumibilis ang bata, at iyon din naman ang napansin ni Onoda sa sarili niya ng mga oras na iyon dahil napansin nito na mas mabilis niya nang natatapos ang bawat lap kesa kahapon. Pakiramdam niya ay nasasanay na ang katawan niya sa bigat ng gulong ng bike, kaya inisip ni Onoda na kung mapapanatili niya ang ganang bilis ay walang duda na matatapos niya ang isang libong kilometro. Parang naging laro na lang ngayon sa kanya ang pag-akyat kaya mababakas ang tuwa sa mukha ng ating bida. Maya-maya pa ay may napansin si Onoda na isa pang bisikleta sa unahan niya at inisip na baka si Kinjo iyon, pero nagtaka siya dahil mabilis iyong magbisikleta sa paahon kaya ipinagpalumagay niya na si Makishima iyon. Para makumpirma ay binilisan pa ni Onoda at doon niya nakita ang pamilyar na itsura at bisikleta ng lalaki. Tinawag niya ito, at paglingon ng lalaki ay nagulat si Onoda dahil si Manami pala iyon, ang nagbigay sa kanya ng bote ng tubig nung nakaraan. Tinanong ni Onoda kung ano ang ginagawa doon ni Manami pero nabigla siya nang sabihin nito na naroon ito para manmanan at pag-aralan ang team nila. Inamin ni Manami na palihim siyang pumasok doon kaninang umaga dahil alam naman niya na bawal siya doon bilang siya ay taga Hakone Academy. Ikinwento rin niya kay Onoda na ang eskwelahan nila ang nagkampiyon noong nakaraang taon sa ginawang Inter-High pero wala siyang alam sa nangyari noon dahil first year pa lang naman siya ngayon. Pagkatapos ay tinanong ni Manami si Onoda kung sasali rin ba ito sa Inter-High pero agad na sinabi nito na hindi dahil mas magagaling naman umano ang iba kesa sa kanya. Medyo hindi nagustuhan ni Manami ang sagot ni Onoda kaya sinabi nito na dahil pareho silang mahilig sa mga slope ay matutuwa siya kung makikita niya ito na lumaban sa Inter-High. Sumang-ayon na lang din si Onoda at pagkatapos ay hinamon niya si Manami na magkarera sila hanggang sa dulo ng burol. Ngunit bago sila mag-umpisa ay naalala ni Onoda na magpasalamat sa pagbibigay sa kanya ni Manami ng tubig nung isang araw, at sinabing isosoli niya na ang tumbler. Tumanggi si Manami at sinabing kay Onoda na lang iyon at huwag nang ibalik, pero dahil nahihiya si Onoda ay gumawa na lang si Manami ng kasunduan na isoli na lang iyon ni Onoda sa kanya kapag nanalo ito sa kanilang karera. Dahil doon ay inumpisahan na nila ang laban, at habang pumapadyak ay nakikita ni Manami na minsan ay nawawalan si Onoda ng balanse.